Sa haba ng panahon na nakatapak tayo sa lupang ibabaw, ay hindi mawawala sa atin ang pagiging mainggitin. Kahit nasa itaas man tayo o nasa mababa, ay nakukuha pa rin natin iangat ang ating mga sarili. Sabi nga nila, kung sino minsan ang angat sa buhay, ay iyon pa ang mas binababa. At ang nasa ibaba ay itinataas. Pero naisip ba natin na ang mga taong angat na sa buhay ay nanggaling din sa kahirapan bago nila marating ang kanilang tinatamasa? Halikayo at pakinggan ang isang storyang mapupulutan ng aral at inspirasyon sa ating lahat. Ito ay tungkol sa mag-amang pulubi. Miss, baka po pwedeng makahingi ng kaunting pagkain. Nagmamakaawang sabi ng isang lalaking may edad sa magandang dalagita. Kahit po ito na lang anak ko ang mabigyan niyo. Anong pagkain? Hoy, pinaghihirapan ng daddy ko ang pambili ng pagkain namin. Kaya bakit ibibigay ko sa'yo? Masungit na sabi ng dalagita bago sila tignan ng nakakadiring tingin. Umalis nga kayo, ang babaho niyo, at nakakadiri kayong tignan. Miss, sige na po. Kahit kakarampot at tinapay lang para sa anak ko. Halos maiyak na ang lalaking pulubi habang buhat ang anak nitong lalaki na sobrang nangihina. Akma nga hawakan ng amang pulubi ang magandang dalagita pero agad itong umatras. Puno ng pandidiri itong tinignan at humawak pa sa ilong nito. Hahawakan mo pa talaga ako. Ha, kadiri kayo. Singhal ng magandang dalagita sa mag-ama. Teka, bakit ba nakapasok kayo sa village namin? Private ito, kaya trespasser kayo. Wala naman po kami intensyong masama. Gusto ko lang po talaga ng pagkain para sa anak ko. Sagot ng amang pulubi. Wala akong pakialam kahit mamatay pa kayo sa gutom. Hindi ko nakasalanan kung ganyan lang ang natamo niyo sa buhay. Hindi ko nakasalanan kung bakit hindi kayo umuunlad. Tugon ng magandang dalagita. Umalis na kayo bago pa ako tumawag ng pulis para lang mapaalis kayong pulubi kayo. Grabe naman kayo, miss. Ang gusto ko lang po ay pagkain. Pinutol ng magandang dalagita ang sasabihin ng pulubi. Alis! Mga malas kayo!
Napayuko naman ang lalaking pulubi at tinalikuran ng magandang bahay na kanilang nakatok. Bale wala na sa lalaki kung mamatay siya sa gutom. Ang nais lamang niya ay mabigyan ng pagkain ng kanyang anak na ilang araw nang hindi kumakain. Napahinto sa paglalakad ang mag-amang pulubi nang may magandang sasakyan ang huminto sa kanilang harapan. Ano meron dito? Bumaba ang isang matandang lalaki na halatang mayaman. Daddy, yang mga mababaho na yan ay nanghihingi ng pagkain dito. Ito pala ang ama ng dalagitang masama ang ugali at mapagmataas. Pinaalis ko na mga yan, Daddy. Ang kagaya nilang mahihirap ay hindi bagay sa ating mga mayayaman. Nagsalubong ang magkabilaang kilay ng ama ng dalagita dahil sa sinabi ng anak nito. Hindi niya nagustuhan ng tabas ng dila ng sariling anak. Hindi pinansin ng mayamang lalaki ang sariling anak at nilapitan na lang ang mag-amang pulubi. Tumuloy kayo sa loob at bibigyan ko kayo ng pagkain. Nakangiting sabi ng mayamang lalaki sa mag-amang pulubi. Nagulat naman ang mag-ama dahil sa sinabi ng mayamang lalaki. Ang akala nila ay itataboy rin sila dito. Ano? Daddy! Bakit mo patutuloyin ang mga yan? Inis na tanong ng magandang dalagita. Hindi ito pinansin ng mayamang lalaki at iginaya lang ang mag-amang pulubi papasok ng kanilang magandang bahay. Wow! Ang ganda po ng bahay niyo! Nakangiting sabi ng batang lalaki. Sana magkaroon din kami ng ganitong bahay ni Papa. Ngumiti naman ang mayamang lalaki bago haplusin ang buhok ng batang lalaki. Walang pandidiri sa mayamang lalaki at halatang halata sa mukha nito ang kabutihan sa puso nito. Magsikap ka lang at siguradong matutupad ang mga pangarap mo sa buhay. Nakangiting sabi ng mayamang lalaki. Nakangiting tumango lang ang batang lalaki. Daddy, paalisin mo na sila. Sumunod sa kanila ang magandang dalagita na halos hindi maipinta ang mukha. Daddy, ayoko sa kanila! Baka mamaya, may dala pang sakit ang mga yan. Veronica, hindi kita pinalaking ganyan. Hindi kita pinalaki magmataas sa mga taong walang-wala. Galit na sabi ng mayamang lalaki sa anak. Daddy, hindi naman ako nagmamataas. Nagsasabi lang po ako ng totoo. Sagot ng magandang dalagita habang nandidiring nakatingin sa mag-ama. Tayo rin ang kawawa kung mahawa tayo sa sakit na dala ng dalawang pulubi na yan. Ang baho-baho rin nila at nakakainis tignan. Ang sakit nila sa mata.
Veronica! Hindi na napigilan ng mayamang lalaki ang magtaas ng boses. Nagulat naman ang magandang dalagita dahil ito ang unang beses sa pinagtaasan siya ng boses ng ama. Veronica, hindi maganda sa tao ang mapanghusga at masyadong mataas na tingin sa sarili. Daddy! Veronica, sanggol ka noong iniwan ka sa akin ng mama mo. Hindi na niya nakayanan ang buhay natin noon dahil sa waiting shed na may mga baro-baro lang tayong nakatira noon. Oo, Veronica. Kagaya rin nila tayo dati. Mag-amang pulubi rin tayo noon na pagala-gala. Sanggol ka pa lang noon kaya hindi mo maalala. Nagulat ang magandang dalagita dahil sa isiniwalat ng kanyang ama. Ang pinandidirihan mong pulubi ngayon ay naranasan din ng ama mo. Namamalimos ako ng panggatas mo dahil hindi ako makahanap ng trabaho dahil hindi ako nakapagtapos. Lumuluhod ako sa mga tao para lang may makain ka. Anak, naranasan ko ring itaboy ng mga mayayaman noon at pandirihan kaya sinabi ko sa sarili ko na kapag umunlad ako ay magiging mabuting tao ako sa lahat dahil ayoko maging mayabang at ayokong kalimutan na galing din ako sa lupa. Dagdag pa ng mayamang lalaki. Alam mo kung bakit narating natin ang ganitong sakatayuan? Dahil iyon sa tulong ng isang mayamang pamilya na hindi man lang tayo hinusgahan. Pinag-aral nila ako habang nakabantay sila sa'yo. Oo, mahirap, pero sa tuwing nakikita ko ang mga ngiti mo, ay itinatak ko sa aking isipan na bibigyan kita ng magandang buhay at hindi hahayaang maging pulubi na nagmamakaawa sa mga tao na bigyan ka ng pagkain. Hiyang-hiya naman si Veronica dahil sa narinig niya sa ama. Hindi niya rin maiwasang maluha dahil hindi niya lubos akalain na ganoon ang sinapit ng ama para lamang mabuhay siya at mabigyan lang magandang buhay. Hindi napigilan ni Veronica ang sarili at niyapos ng yakap ang kanyang ama habang puno-puno ng luha ang kanyang mga mata. Sorry, Daddy. Umiiyak na sabi ni Veronica. Sobra po ako nahihiya. Minamaliit ko sila na hindi ko man lang alam na isa tayo sa kanila dati. Pasensya na po kung naging ganito ang ugali ko. Hinaplos ng mayamang lalaki ang buhok ng kanyang anak na humahagulhol ng iyak. Anak, kaya palagi ko sinasabi sa iyo na huwag kang magbibitaw ng masakit na salita sa mga tao dahil kahit anong gawin natin ay hindi na natin mababawi ang mga salitang iyon. Tugon ng mayamang lalaki. Humiwalay ito sa yakap bago pinunasan ang luha ng kanyang anak. Walang masama sa pagiging mahirap, okay? Ang masama ay yung hindi ka gagawa ng paraan para umunlad at umalis sa pagiging mahirap.
Tumango ang magandang dalagita bago harapin ang mag-amang pulubi na nakangiti sa kanila dahil namangha ang mga ito sa ikinuwento ng mayamang lalaki. Sorry po sa mga nasabi ko, sabi ng magandang dalagita. Alam ko pong hindi ko na mababawi ang sakit sa damdamin na naibigay ko. Pero sana po ay mapatawad niyo ako.
Naiintindihan kita.
Nakangiting sabi ng lalaking pulubi.
Wala na sa akin yun. Ang mahalaga ngayon ay natuto ka na at alam mo na ang pagkakamali mo.
Paghahandaan ko po kayo ng pagkain. Agad tumakbo patungong kusina ang magandang dalagita. Naiwan sa sala ang mag-amang pulubi at ang mayamang lalaki na may malaking ngiti sa labi. Masayang masaya siya dahil sa wakas ay natuto na rin ang kanyang anak.
Bilib po ako sa iyo, sir,
sabi ng lalaking pulubi.
Bilib po ako sa pagsusumikap ninyo. Nakakamangha po kayo dahil natamasa niyo ang ganitong katayuan sa kabila ng mga pinagdaanan niyo sa buhay.
Ngumiti ang mayamang lalaki bago tapikin sa balikat ang lalaking pulubi.
Alam kong kaya mo rin umangat. Siguradong kaya mo rin.
Nakangiting sabi ng mayamang lalaki. Nagtungo sila sa kusina nang marinig nila ang pagtawag ni Veronica. May nakahandang pagkain sa lamesa kaya mas lalong napangiti ang mayamang lalaki. Pinanood nito kung paano asikasuhin ng kanyang anak ang kanilang dalawang bisita. Kain ka mabuti ha? Nakangiting sabi ni Veronica sa batang lalaki. Nakangiting tumango ang batang lalaki habang patuloy sa pagkain. Umalis si Veronica saglit sa kusina at nagtungo sa kwarto ng ama. Kumuha siya doon ng mga damit na hindi ginagamit at muling bumaba. Pagkatapos niyo pong kumain, maligo kayo para po maiwasan ninyong magkasakit. Nakangiting sabi ni Veronica sa mag-ama. Hindi maiwasang maiyak ng mayamang lalaki habang nakatingin sa kanyang anak na asikasong asikaso sa kanilang mga bisita. Masayang masaya ang mayamang lalaki dahil sa wakas ay natuto na ang kanyang anak na makibagay. Ilang beses na kasi nang maliit ang anak niya at sa harapan niya pa mismo. Tuwing pagsasabihan niya ito ay palagi itong umiiwas kaya hindi niya mapagsabihan ng maayos. Daddy, di ba umalis na yung taga-ayos ng garden? Baka po pwede si Mang Ricky. Sabi ng magandang dalagita bago lingunin ang ama. Natigilan ng magandang dalagita nang makitang umiiyak ang kanyang ama. Daddy, bakit po? Nagpunas ng luha ang mayamang lalaki at umiling.
Nagpakilala na pala kayo sa isa't isa. Ako si Arthur.
Ricky po. Pakilala ng pulubing lalaki.
Ito naman pong anak ko ay si J C.
Napatango-tango ang mayamang lalaki.
Ricky, baka gusto niyo ditong tumira. Bibigyan kita ng trabaho at pag-aaralin ko ang anak mo.
Nanlaki ang mga mata ni Ricky dahil sa inalok sa kanya ng mayamang lalaki.
Talaga po, sir? Hindi ko po tatanggihan yan. Magtatrabaho po ako ng maayos dito sa inyo at hindi hindi ko po sisirain ang inyong tiwala.
Sabi ni Ricky na halos maiyak-iyak pa.
Sobrang salamat po.
Wala po yun, Mang Ricky. Si Veronica ang sumagot. Feel at home lang po kayo dito ah. Thank you, Ate Veronica. Hindi napigilan ni J C na tumayo at yakapin si Veronica. Ang puno noon ng panidiling si Veronica ay walang maramdamang ganoon ngayon. Masaya lang ang kanyang damdamin. Kung alam niya lang na ganito kasarap sa pakiramdam ang bukal na pagtulong ay noon niya pa ginawa. Magmula noon ay sa kanila na tumuloy ang mag-amang pulubi. Nagtatrabaho si Ricky sa kanila bilang hardinero at tagalinis ng kotse. Ang anak naman nito ay pinag-aral ni Arthur na ama ni Veronica. Itinuring ni Veronica na parang kapatid si J C. Pagkagaling sa eskwela ay dinadaanan niya si J C upang hindi ito mawala o mapahamak. Sobrang sobrang laki ang pinagbago ni Veronica dahil sa tuwing may taong pulubing lumalapit sa kanya ay hindi siya nagdadalawang isip na bigyan ito ng pagkain. Hindi nagbibigay si Veronica ng pera, lalo na sa mga bata dahil baka hindi nila ito ibili ng pagkain. Daddy, may naisip po ako. Nasa hapag sila ngayon at masayang kumakain. Actually, kami po ni J C ang nakaisip ito. Kaso, nahihiyang magsabi si J C.
Huwag kayo mahiya. Sabihin niyo lang ang gusto niyo sabihin.
Nakangiting sabi ng ama ni Veronica. Napatingin muna si Veronica kay J C bago siya magsimulang magsalita. Naisip ko pong mag-open ng feeding program sa lansangan para sa mga taong nakatira sa lansangan. Sabi ni Veronica. Gusto ko po kasing makatulong sa kanila, kahit sa ganoong paraan muna. Tapos, kapag nakapagtapos na ako at nakapagtrabaho, mapag-aaral po ako ng mga batang nakatira sa lansangan at magpapatayo ako ng pabahay sa kanila. Siyempre, magbibigay din po ako ng trabaho sa mga malalakas pa para hindi lang po sila umaasa sa tulong. Tutulungan ko po si Ate Veronica, sabi naman ng batang si J C. Tutulungan ko po siyang tumulong.
Parehong natuwa si Ricky at Arthur dahil sa narinig sa boses ng kanilang mga anak.
Hayaan mo anak, ipapatupad ko ang nais niyong dalawa.
Nakangiting sabi ni Arthur.
Masaya ako dahil ang pangarap niyong dalawa ay ang makatulong sa tao.
Ngumiti si Veronica at J C. Ganoon din si Ricky na nasa tabi ni Arthur. Mayaman, mahirap, may kaya o wala. Lahat ng tao ay pantay-pantay. Hindi dapat nakakalimot ang mga taong umangat sa lupa na minsan ay galing din sila sa lupa. Sa pag-angat sa buhay, hindi sana makalimutan ang salitang respeto at disiplinado dahil balewala ang yaman mo kung wala ka ng dalawang salita yan. Huwag magmamayabang at maging patas para sa oras na nahihirapan ka. May mga taong handang tumulong at gumabay sa'yo. Maraming salamat mga kakwentuhan! Huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating kwentuhan. Hanggang sa muli, paalam!